Maayong buntag, mga idol. Mga idol, mag lampas na po ko dani, mga idol, kay kuan kini, mga idol, oh, idugang nako sa akong gulayan, mga idol. O kini oh, nalampasan ko na ni, mga idol. O kining isa, kining sagbot, mga idol, kining danis pikas. Ako na po ning lampaso na ni, mga idol, para ma-straight na ang akong gulayan, mga idol. Aron maluwag-luwag na ni, mga idol. Kini, mga idol, oh, humanan ako ning lampas. Kini na lang may akong tiwason, mga idol. Ako ning lampaso na ni, mga idol, aron ma straight na ni sa akong nay katong mga talungan na to, mga idol. Okay, mga idol, mag ato dani kani, mga idol, oh. Muni akong five fingers na ni, mga idol. Kini oh, pa mga five fingers ni, mga idol. Kini. Okay, dani, mga idol, kining dani pod mo na ning mga talong ani. Okay, kini dayon, mga idol, ani. Kining dani sa pikas, mga idol. Mo ni kini nalampasan ko na sa gyapon ni. Unya kini human na lampas, mga idol, ug na kanang nasto nga labong kay sagbot. Ako gyapon ang lampason, mga idol, aron ma-straight na tanan dito, mga idol. Okay, mga idol. Og karon, mga idol, putlon ko ning kahoy ani, mga idol, kay para walay maghandong sa akong gulayan, mga idol. Aron mas nindot ang tubo sa mga gulay, mga idol, kung walay handong, mga idol. Kay ini human ako na putol sa kahoy, mga idol. Kining tiwas ko datong naay gamay dadto nga tiwasonon, mga idol, kay aron mahuman gid siya, mga idol. Tiwason ko tog lampas dadto mahuman nig putol, mga idol. Kini, mga idol, pag maputol ni, mga idol. Okay, tiwas ko, mga idol. Okay, paspasan ko na ni, mga idol. Kay.